Makalipas ang dalawang taon, muling binuksan sa publiko ang Archdiocesan Shrine of Our Lady of Caysasay sa Taal, Batangas, matapos itong sumailalim sa restoration works. Noong June twenty nang i-turn over ng National Museum of the Philippines sa Archdiocese of Lipa ang dambana, kung saan pinasinayaan din ang paglalagay ng marker na nagdedeklara sa simbahan bilang isang National Cultural Treasure at National Historic Landmark. Ayon kay Lipa Archbishop Gilbert Garcera, katuparan para sa mga Batanggenyo ang nasabing proyekto. Para naman kay National Museum of the Philippines Director General Jeremy Barns, pagpapakita ito ng pagsisikap ng ahensya na pangalagaan ang mga heritage structure. Pinuri naman ni Apostolic Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown ang naging restoration effort. Taong twenty twenty-one nang ipagkatiwala sa pambansang museo ang pangalaga sa simbahan matapos itong mapinsala sa naging pagputok ng Bulkang Taal noong twenty twenty.